Big na papalit kay Kai Sotto sa FIBA Asia Cup na makapagbibigay ng magandang performance at makakatulong sa Gilas team para sila ay manalo kontra sa mga teams na kagaya ng New Zealand at ibang top Asian teams dito sa FIBA Asia hindi pa natin nakikita. Kitang-kita ang epekto ng pagkawala ni Kai sa Gilas rotation, talagang nawala ang magandang laro ng Gilas, bahagyang naging imbalance ang kanilang galawan sa loob ng basketball court. Marami na nga ang naging matagumpay sa FIBA Asia gamit ang mga malalaking mama sa loob ng paint kagaya na lamang ng Iran sa panahon ni Haddadi na sinabayan naman ng matangkad na lineup ng China at matagal na panahon na ang dalawang teams lang na ito ang nag-aagawan sa championship title sa FIBA Asia Cup. Panahon naman ng Kai Sotto June Mar combo, meron talagang pag-asa ang Gilas na manalo sa FIBA Asia Cup at umabot sa finals. Yun nga lang, nagkataon pa na nagkaroon ng injury si Kai. Naipakita ng Gilas na kaya nilang talunin ang team ng New Zealand kapag kumpleto ang kanilang lineup. Merong kay June Mar combo na swak talaga sa frontline ng Gilas. Dominant na performance ang ipinakita ni Kai sa kanyang 2024-2025 season sa Japan B1 B-League. Ang problema nga lang, hindi niya natapos ang season at dahil sa ACL injury na kanyang natamo. Maging sa Gilas talagang consistent ang magandang laro ni Kai at masasabi natin na ito na sana ang pagkakataon ni Kai sa NBA maglalaro sa Summer League kasama si KQ kung hindi lamang ito nagkaroon ng injury. Masasabi natin na wrong timing talaga ang injury ni Kai kung kailan talagang dominant ito at halos nasa kanyang peak ng performance ay dito pa nataon ang injury. Inaasahan na natin na posible na hindi nga makapaglaro si Kai sa FIBA Asia Cup at malamang ay nasa warm-up stage na ito na kung saan naghahanda na siya para muling makabalik sa hard court. Kung sa pwede ay sa tingin natin pwedeng makapaglaro si Kai sa FIBA Asia Cup, pero gaya nga ng nasabi ng karamihan ay hindi mamadaliin ang muling pagbabalik ni Kai sa FIBA Asia Cup at sa first window ng FIBA World Cup qualifiers na nga natin posibleng makita si Kai na naglalaro para sa Gilas team. Halos nasa 10 buwan na ang kanyang pahinga sa petsang ito at mas nakakatiyak tayo na matibay-tibay na nga rin ang tuhod ni Kai. AJ Edu ang isa sa talagang grabe ang pinagdaanan kung ACL injury ang usapan, pero pinabilib pa rin niya ang mga Pinoy basketball fans sa kanyang laro na kung saan tinapatan pa niya si Karl Anthony Towns. Kakailanganin ngayon ng Gilas ang kagaya ng impact na naibibigay ni Kai sa loob ng paint sa FIBA Asia Cup at makakatulong sa rotation ng mga bigs ang pagkakaroon ng isang Millora Brown sa Gilas rotation. Matunog nga rin ang pangalan ni QMB sa paparating na PBA draft. Posible nga na ito ang isa sa option ni QMB ang maging pro dito sa ating bansa at maging local ng Gilas, tapos hahanap na ng mas magandang contract abroad at posible nga na ito ang kanilang plano. Ang inaabangan naman natin na rotation ng mga bigs ng Gilas ay ang Kai Sotto, AJ Edu, June Mar, Ange Kouame at QMB na posible nating makita sa FIBA World Cup na mismo. May chance na maging local si Ange Kouame, lalong lalo na kung nakumpleto niya ang kanyang 10 years residency dito sa Pilipinas at papunta na nga si Ange Sa parteng ito ng requirements, malapit-lapit na niyang makumpleto ang requirement na ito ng FIBA para mabigyan ng exemption at makapaglaro na nga bilang local ng Gilas team. Kapag nakumpleto ang mga bigs na ito ay asahan natin na may laban ang Gilas kontra sa malalakas na team sa FIBA World Cup.